Magandang gabi, ako si DJ Rose, ang tinig na maghahatid ng inyong mga lihim at kwento ng lagim. Sa bawat liham na ipinapadala ninyo, may nakatagong takot na muling binubuhay ngayong gabi, kaya ihanda ang inyong pandinig, at hayaang ang dilim ang sumaksi sa ating kwento. May natanggap tayong liham mula kay Noel, isang tagapakinig mula sa Negros. Ito ang kanyang kwento. Magandang gabi po, DJ Rose. Hindi ko alam kung paniniwalaan niyo to, pero ito ang karanasan naming hindi ko malilimutan. Lumaki ako sa Sitio Malasaga, isang maliit na baryo na napapaligiran ng bundok at kakahuyan. Tahimik ang lugar, pero minsan, tuwing kabilugan ng buwan, may mga aso raw na tahol ng tahol, at may naaamoy na parang bulok na karne. Noong isang gabi, habang pauwi ako mula sa bahay ng pinsan ko, nadaanan ko ang lumang punong akasya sa tabi ng daan. Tahimik ang paligid, pero ramdam ko na may nakasunod. Nang lumingon ako, wala naman, pero bigla kong naamoy yung amoy ng nabubulok na laman. Sa paglakad ko, narinig kong may kaluskos, at may mahinang tunog ng mga kuko na tumatama sa lupa. Nang ilawan ko, nakita ko siya, isang matangkad, payat, at tuyo ang balat na nilalang. Parang tao, pero halatang bangkay, ang mga mata, mapupula, at ang bibig, may dugo pa. Hindi siya tumatakbo, pero papalapit ng papalapit. Ang bawat hakbang, tunog ng butong kumakalansing. Saka ko lang naalala ang sabi ni tatay dati. Kapag naamoy mo ang bulok na laman sa gitna ng gabi, huwag kang tatakbo. Baka alamanhig yan. Pero sa sobrang takot ko, tumakbo ako. Rinig ko ang mabilis na yabag sa likod ko, parang humahabol, at sa bawat segundo, palapit ng palapit. Pagdating ko sa bahay, halos maiyak ako sa kaba. Pero sa labas ng bintana, narinig kong parang may kumakatok, mahina, pero paulit-ulit. Tatlong beses. Nang sumilip ako, wala akong nakita, maliban sa mga bakas ng paa sa putik. Pero kakaiba, DJ Rose, paakyat sa dingding. Iyan po ang liham ni Noel mula sa Negros. Hanggang ngayon, hindi raw siya dumaraan mag-isa sa punong akasya sa Sitio Malasaga. Tandaan ninyo mga kaibigan, kapag naamoy ninyo ang bulok na laman sa dilim, huwag na huwag kayong lalapit, baka hindi na kayo makauwi.